Paano magpalit ng automatic transmission fluid ng Toyota Land Cruiser? So ito ay 2003 mga kaibigan. So ito ay may dipstick. Yung kanyang langis ay T4. So punta natin sa ilalim. So ito yung oil pan ng transmission. Ayan. Ito naman yung kanyang drain plug. So 24 mm. So ito yung kanyang dipstick. Ayan, punta doon. So maraming tulo. Kaya namin papalitan to mga kaibigan na ito. So pinagawa sa iba, tumulo. So ang linagay kasi na silicone ay siya, mumurahin na silicone. Mapapansin nyo na mga kaibigan yung mga mumurahin na silicone. So gagamitan natin ng Toyota brand na silicone ito. Okay? Dami oh.
Dito lang. Ano ba dito?
Nakakuan dito, kabadyo. Okay na? Saglit nga lang tanggalin eh. O, tignan natin yung kanyang oil sludge. Yeah. Iba nga yung amoy niya. Wala pang magnet. Iba talaga yung langis niya. Ayan oh, yung langis niya. Local talaga mga kaibigan yung kanyang silicone kasi wala nang kumapit dito. Patingin muna kayo, Weng. Tingnan muna natin yung kanya. Ayan, yung mga rebaba niya oh. Lining. Ang daming lining, Kuya Weng oh. Sunog na lining. Maraming sunog na lining. So, ito mga kaibigan, kapag yung silicone nyo na linagay ay local. Ayan. So, local itong linagay nila. Linagyan na ng silicone, naglagay pa ng gasket. So, kapag naglagay na kayo ng silicone, huwag nyo nang lalagyan ulit ng gasket. Ito kasi, naglagay sila ng silicone, naglagay pa sila ng gasket. Ayan o. Ayan.
So ito na mga kaibigan, tapos na natin malagyan ng silicone. So ang ginamit natin na brand ay Toyota. So ito mga kaibigan yung kanyang lumang filter. So ito yung bago, naisalpak na ni Sir Lascano. Sinalagyan niya lang itong mga to. Oh. Tingnan nyo to. Dito pa, dito. Ito pa. Lalagyan niya ng silicone para Oo.
didikit na sana.
So ayan mga kaibigan, nailagay na natin itong kanyang oil pan. So maglalagay naman tayo ngayon ng kanyang langis. So ito na mga kaibigan, lalagyan na natin ng langis. Ito, T4. Ito yung ating ilalagay. So ayan. Anim muna.
Kulang yan.
Ayan. Nandiyan na ba yung pangkan? Okay. So ayan mga kaibigan, sinasalinan na ng langis. So dito yan. Yun, yung dipstick niya papunta doon sa ilalim. So ito ay Toyota Land Cruiser 2003 model mga kaibigan, Street 6. Yung kanyang makina ay 1FZ. Ano yung ating customer? Naghihintay.
So pagkatapos malagyan ng langis mga kaibigan ay papaandarin naman natin itong makina. So ayan mga kaibigan, umaandar na itong ating makina. So painitin lang natin, saka tayo mag-shift ng drive at saka reverse. So pagkatapos natin makapag-shift ng drive at saka reverse, saka naman tayo mag-check ng kanyang transmission oil ito. Dito tayo kasi may dipstick to. So hindi katulad dito mga kaibigan ng walang dipstick. So iba naman yung proseso nun. So ang pag-check naman kasi doon, i-drain mo siya. Mayroon siyang checking doon sa ilalim. Ito naman ay nandito sa taas. Ayan, pinapainit niya mga kaibigan. At si Sir Michael. Si Sir Lascano may sinisilip. <laughs> Sinisilip yung tulo. Wala na yan, hindi na to, wala nang tulo yan.
Kaya nga, baka hindi lang dati.
Pero pabigay na yon, nasa kan. So ayan mga kaibigan, tapos nang mapainit, makiship naman siya ngayon ng drive at saka reverse. Ayun.
Lakas ng uga, no?
Ano? Malakas.
Nirereklamo niya, yan yan. Yan ang lagatak na yan.
Ha?
Yan ang nirereklamo niya kanina.
Ano?
Taas niya na kung saan pumapalag.
Baka kulang pa.
Ah. Parang pumapalag dito sa differential eh. May padawa ata.
Kasi naka-brake naman ako eh.
Mga ganun siya eh. So ayan mga kaibigan, ang pag-check niya na dapat naka-reverse.
Kulang pa.
So, sige, i-check mo nga.
Reverse nyo lang to ah.
So kulang mga kaibigan, kaya dadagdagan. 7 litro, no? So yung mga Innova, kan eh, 5.5.
So nalagyan na natin yan ng 6 na litro. So dadagdagan ulit ng 1 litro. O di kaya kalahati.
Konti lang sumobra.
O, kalahati muna baka sumobra. So kalahati. Saka kapag nadagdagan nyo na, mag-shift na naman kayo ng drive at saka reverse. Saka naman kayo mag-check ulit. So kapag nag-check, tulad ng sabi ko kanina, ay dapat naka-reverse. Okay? So checking ulit.
Eh, atras abante. Atras abante ulit.
Napalag. Basta ayos lang yung shift pagtakbo, okay na yon.
Reverse. Yan.
Check mo.
Reverse lang ah.
So, check natin yung kanyang langis.
Taas ko lang para makita ko meron.
Pakita mo nga. Dito. Yun, sakto.
Kaya.
So, sakto-sakto sa guhit. So, ibig sabihin mga kaibigan, yung langis nito ay 6.5. So, ganoon lang mga kaibigan kung paano magpalit ng automatic transmission fluid. So, kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe na lang. So, okay, lalabas na naman to. Ano ba ito?